Ano ang uh, basa nyo rito? Brahmos missile, dumating na po yung uh, first of three. Uh, it costs us millions of uh, pesos, pero ang sinasabi, mukhang uh, ito ay pang proteksyon. What do you think? Is it for protection? Magagalit ang China sa atin? Baka lalong uh, magwala ang uh, China because of uh, this, uh, acquiring this uh, missile, parang uh, preparation for something, uh, Professor.
Uh, unang-una ho, yung acquisition ho na ho niyan, nang, nangyari pa ho nung panahon ho ni dating President Rodrigo Duterte.
Opo.
Uh, nag-decide po tayong bilhin ho yan during sa tinatawag natin Horizon two ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program.
Oho.
Ho. Yung Horizon two ho, nag-shift po tayo from internal security to external or territorial defense.
Okay.
So part ho yan nung acquisition natin na paghahanda ho natin habang hong shift po natin ang focus ng A F P ho away from counterinsurgency, internal security to territorial defense.
Mm-hmm. Oho.
Ngayon ho, nagkataon na ho na nandun na tayo sa Horizon three na dinagdagan pa ho ni President uh, Ferdinand Marcos uh, Junior ho, no, Re Horizon na tinatawag, at nag-coincide ho sa pag-shift po natin na tinatawag ho natin, no, in-announce ho to ni Secretary Gibo Teodoro last September twenty twenty-three ho, yung tinatawag ho natin Comprehensive Archipelagic Defense Concept.
Opo. Mm-hmm. Okay.
Na oh, tatlo ho yung ano, elemento ho dito. Una ho, talagang mag-shift na ho tayo, magpa-focus na tayo from internal security to external defense. And of course, ang reason ho, binigay ni Presidente, merong isang malaking bansa na china-challenge ho yung ating uh, maritime boundary.
Mm-hmm.
Uh, lumabas ho to sa kanyang mga speeches last year ho, no?
Opo.
O, although hindi niya mini-mention ng lahat kung sino yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pangalawa ho, talagang pagpapalakas ho ng ating uh, hukbong dagat ho, ang Philippine Navy.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kasi ho, ang Philippine Navy ho, dahil ho sa ating focus sa ating internal security, ang lumakas ho sa A F P, yung Army po, yung Navy ho, ngayon pa lang ho nagka-catch up.
Ayun.
So habang pinapalakas ho natin yung Navy, dapat ho natin bigyan siya ng kumbaga, uh, tinatawag nating backup, yung backup in the form of coastal defense, or dinidevelop natin, natin anti-access area denial capability, lalo na ho sa ating uh, territorial waters at doon ho sa ating exclusive economic zone.
Aha. Mm-hmm.